Magandang umaga po mga kababayan. Ah, dito po sa Panakol, sa aking paggagamutan na ating kababayan, ay may nakita po akong dalawang uring halamang gamot. Ay tatlo. Tatlong uring halamang gamot mga kababayan. Itong aratilis, ito po aratilis po ito. Aratilis at itong pandan lalaki. Ito, napakaganda po mga kababayan. At itong po, itong nyug. Itong tatlong, ito mga kababayan, lingid sa kaalaman ng ating mga kababayan, na itong tatlong halamang gamot na ito, at kung ito po ay pinaghalo-halo mo, ay napakalakas po na panggamot sa U T I. Yung mamaruruming pantog, uh, maruruming ihi, mapapang, mapapanghing ihi. <clears throat> Ito mga kababayan, kaya wag po ninyong baliwalain ang kakayahan ng mga halamang gamot na ito. Itong mga halamang gamot na ito mga kababayan ay napakaganda. Yan po, pagmasdan po natin. Pero itong halamang gamot na ito ay bukod tangi po dito sa bayan ay baryo ng Panakol. Ito lamang po ang nakita kong halamang gamot dito <clears throat> sa baryo Panakol dito sa Pangasinan, sa aking pinagmisyonan. Ito po, kung nyo pong makikita, uh, napakaganda po. Ito po mga kababayan ay may nag-aalaga, may nagbabantay po dito sa pandan lalaki na ito. Sa dami-dami po ng aking pinuntahan na uh, bahay, sa dami-dami po ng aking pinuntahan na may karamdaman sa, na ating mga kaubayan, ay bukod tangi po, sila lamang po ang meron ganito mga kaubayan. <clears throat> At itong itong mga ito, itong mga halamang gamot na ito, ay ito po ang aking gagamitin na panglunas sa kanilang karamdaman. Parang inadya po mga kaubayan, kasi dito sa bayan ng Panakol, sa dito sa pinagmimisyonan ko ngayong lugar, ay wala, kapo, wala po akong nakitang mga halamang gamot dito. Kundi ang mga nakita ko po dito mga kaubayan ay puro mga ha, ha, puro mga kasangkapan na panggamot sa mga nakukulam. Mga kaubayan, <clears throat> puro mga pangkontra, panlaban sa mga gawain ng mga nakukulam. Yan po ang nakita ko sa lugar na ito mga kaubayan, kasi po ay naangkop po sa karamdaman na aking ginagamot. Ah, puro na, puro nakulam po.
Kaya yung mga nakikita ko nakasangkapan na panggamot ay laban sa mga mangkukulam po. Pero dito sa pinuntahan ko po, ang nakita ko pong halaman mga kaubayan na panggamot tulad nito ay naangkop din po sa karamdaman ng ating kababayan. Ito po ang aking mga gagamitin na kasangkapan sa karamdaman na dumapo sa kanila mga kababayan. Ito, napakaganda po. May nagbabantay po sa uh, kwan na ito. Napakayabong. Yan, oh. Napakayabong may nagbabantay po sa halamang gamot na ito. Kailangan pag kumuha ka po dito ay magpapaalam ka po. Kasi po pag hindi ka nakursun, nakursunadahan nang nagbabantay dito at nakita niyang balasubas ka, basta-basta ka na lamang pong kumukuha na hindi nagpapaalam, ay maaaring makaranas ka po ng hindi maganda sa iyong katawan. Kaya hanggang dito na lamang po ang videos na ito mga kaubayan, at paki-share na din po ang aking mga videos mga kaubayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.